Dalawang buwan na rin mga Kuys at mga sis mula nung mapunta tayo dito sa Lubang Island na matatagpuan sa Occidental Mindoro, isang isla na binubuo ng dalawang munisipyo. Marami tayong pinagdaanan at napuntahang lugar dito, kung kaya marami rin tayong mga nakikilala at mga nagiging kaibigan. Unti-unti ay nakaka-adapt tayo sa lifestyle na meron sila rito sa isla. At dahil isla nga ito, malayo ito sa Kamaynilaan o sa anumang urbanisadong lugar. Payak at simple ang pamumuhay ng mga taga rito. Ngunit tulad ng iba, meron din silang mga tulay na makikita sa daan, kuryente na magbibigay ng kanilang ilaw, barangay hall at kung ano-anong mga establishmento katulad ng covered gym, simbahan. Patuloy rin ang pagsulong ng edukasyon sa lugar na ito mga Kuys at mga sis. Ito ang ilang mga naranasan ko dito sa Lubang Island. At ngayong araw nga mga Kuys ay papasilip ko sa inyo ang aking nagawang paglalakbay mula dito sa Port ng Tilik, Lubang Island, patungong Surigao City kung saan tayo ay naimbitahan na umattend ng isang training. Sasakay nga tayo mga Kuys ng barko mula dito sa Tilik Port kung saan ay sakayan papuntang Nasugbu, Batangas. Ayan na nga mga Kuys at nag-start na po tayo na maglayag sa gitna ng karagatan. Ito po ay matatagpuan sa Occidental Mindoro, isang isla na munisipyo na kinabibilangan ng Looc at Lubang, pero tinatawag itong Lubang Island. At sabi ko nga sa inyo mga Kuys, apat na oras ang biyahe na ito, kaya't medyo matagal-tagal at talaga namang mapagod ito sa katawan, lalo na kapag ikaw ay hindi o wala sa kondisyon. Scheduled ang biyahe dito mula sa Tilik papuntang Nasugbu at six hundred pesos po ang bayad na pamasahe. Ganito naman po ang itsura ng mga upuan at andito ako ngayon mga Kuys, nasa third floor po ako. Kokonti lang ang pasahero mga Kuys at mga sis na aking nakasabay kaya medyo maluwag ang mga upuan. Sa ganitong pagkakataon mga Kuys ay hindi mo maiwasan na ikaw ay maidlip. At maya-maya nga ay bumisita na ako sa kanilang kantin. Tama po kayo, may kantin po dito sa barko kaya pwede kang bumili ng iyong makakain kapag ikay nagutom. Eto nga mga Kuys ang binili ko, isang cup noodles at isang Skyflakes. Ito mga Kuys ay nagkakahalaga lamang ng fifty pesos. Ang advice natin ay bumili kayo kaagad bago kayo sumakay. Pagkalipas nga ng halos apat na oras mga Kuys ay nandito na tayo at natatanaw na natin ang Nasugbu Port. Bumaba na nga tayo mga Kuys dahil nakadaong na ang ating sinakyang barko. Hindi ko na na-video mga Kuys, sumakay ako ng tricycle at ngayon nasa bus na po ako. Instant po mga Kuys, no? At medyo mahaba-haba na naman ang biyahe natin mga Kuys. Apat na oras ito mula dito sa Nasugbu, Batangas patungong Manila. D L T B ang bus na sinakyan ko mga Kuys at nagkakahalaga ng two hundred forty pesos ang pamasahe mula dito sa Nasugbu patungong Pasay kung saan doon matatagpuan sa Taft Avenue ang bus station. Andito na nga tayo mga Kuys sa tinuluyan natin sa Alan A. Traveler sa tapat lang ng N A I A Terminal four kung saan tayo sasakay. Medyo maliit lang pero okay na rin pampalipas ng oras dahil konting panahon lang naman ang ating i-stay dito sa Pasay. Ang kagandahan lang naman mga Kuys dito ay may shower at dahil sa init ng panahon kailangan naka-aircon. At syempre mga Kuys, dapat walang multo.
Isa sa gusto ko rito ay secured ang area, may mga guard at malapit sa merkado kung saan pwede kang kumain. At lumipas na nga ang magdamag, nandito na tayo ngayon sa airport N A I A Terminal four kung saan papunta sa Surigao City. Mamaya-maya pa nga alas diyes ang ating flight at inaantay natin ang ating kasama na manggagaling pa mula sa Catanduanes. Ilang saglit pa nga mga koys ay tinawag na ang lahat ng mga pasakay papuntang Surigao City. Kaya na nga at lumabas na po kami. Meron pa po kaming sasakyan na bus kung saan ay patungo sa eroplano. Kasama na nga kami rito ng aking kasama. Kung makikita ninyo mga kasama, mga koys, pinapababa na po mula sa bus papunta sa eroplano ang ating mga pasahero. Kasama po kami dyan. Sabi ng aking mga kasama, mga koys at mga sis, ay dalawang oras daw ang biyahe mula rito sa N A I A Terminal four papunta doon sa Surigao Airport. Kaya mahaba-haba po ito. Napansin ko lang mga koys na medyo luma na ang eroplano at nakapropeller pa po ito. Tapos napakaliit nito kumpara sa ibang eroplano. At nung medyo palipad na nga ang eroplano ay nararamdaman ko ang ilang mga parte nito ay umaalog at tumutunog. Kaya medyo nag-aalala ako, pero normal lang daw po ito ayon sa iba. Ilang saglit pa nga ay nasa impapawid na po kami mga koys at mga sis. Pagkalipas ng dalawang oras ay natanaw ko na ang Surigao City. Isa itong probinsya mula sa hilaga ng Mindanao. Ang pangunahing dialekto rito ay Cebuano. Okay na. At nakalapag na rin po kami dito sa Surigao Airport. Maliit lang ang airport nila mga koys at mga sis. Isang beses lang din po sa isang araw ang biyahe ng eroplano rito. Kaya Cebu Pacific lamang po ang pinapayagan na magbiyahe rito mga koys at mga sis. At eto na nga, kukunin na po natin ang ating bagahe. Papunta na po tayo ngayon sa hotel kung saan tayo tutuloy pansamantala dito sa Surigao City. Kasama nga natin ang ilan nating mga katrabaho. Dito kami itinuro sa Almond Beach Resort, isang mamahaling resort dito sa Surigao City. At mayroong swimming pool, syempre hindi lang puro fish pond doon sa Lubang Island. Kaya masayang masaya tayo na tayo'y nakaligo. Ang nakakatuwa pa dito mga koys ay may ulan ang Surigao City. Yes guys, umulan. Sarap sa pakiramdam, umulan siya. Yo mga koys, ito yung <laughs> sasakyan nila papunta minsan sa Dinagat. Yan, yan. Dito kami ngayon sa Surigao, Surigao City. O, kasama ko si Richie Boy ng Catanduanes, Mister Pogi.
Ikot-ikot lang kami rito. Sabi is makikita namin dito sa unahan yung malaking signage ng Surigao mga Kuys. So ito yung mga pampasahero na bumabiyahe papuntang province of Dinagat Island. Yan. Kahit sa malayo mga Kuys, eh, may, uh, makikita ninyo yung signage. Kasi kasi laki siya ng tao. Ayun, no. So tingnan natin mamaya. Mga Kuys, may pares din pala rito mga Kuys. Suabe. Pares, so yan. Ito mga Kuys, yung medyo malaki-laki talaga. <laughs> Mas malaki pa siya sa tao. <laughs> I love Surigao. Yo mga Kuys, ganito yung bumabiyaheng tricycle dito sa Surigao. Yan, ganyan. Yung tricycle nila, ganito yung design. Ayan. Look. Kakaiba siya. Ayan o. Ganda, di ba? Sa ibang iba siya yung design niya. Pwede mo po doon is dalawa, driver, dalawa, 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 anim. Anim. Tapos yung pangarga doon sa taas mga Kuys. Suabe. So ito yung mga makikita dito mga Kuys. Baywalk. So ito yung pinaka Baywalk nila. Kung dyan sa Palawan, Puerto Princesa City Baywalk. Ito hindi namin alam, basta tabing dagat. <laughs> Yan mga Kuys, Surigao District, Food District. Ganito lang itsura. Yan. So ito yung mga makikita mo rito pagka naglakad-lakad ka rito. Yan, may grill. Siguro mga Kuys, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Medyo mahaba na at mag-upload na lang tayo ng mga susunod natin ng mga part two dito sa Surigao City at sa Dinagat Islands kung saan tayo papunta sa mga susunod na araw. Abangan nyo pa ang ilang mga adventures natin dito sa Surigao City mga Kuys at sa province of Dinagat Islands ha. Ingat po lagi.